R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Bulacau, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Bea.
Recorded by Radio Mo T V.
Gikapoy na ba igid ko aning kinabuhi, ah, ha?
Ha? Ikaw pa'y moingon ana, ha? Nga kung buot huna-hunaon. Imo ning sa? Nganong nagkalisod ta?
Ay, sus! Pasagilala sa di mo ako pagsugal. Mo na lang ganin ay kalipay nako, nya kontrahan pag yun nimo.
Hey, kapuyaw paminaw ani nila mama magpapa sige away uy. Moadto ko silang Gaudino bi.
Wa ko sa amo eh, milakaw ko.
Ha? Asa man di ka? Nagunsa man ka dinis bukid?
Ano, pahangin lang. Wa ko ganahi nga naminaw sa kumama eh. Sige lang away sa papa.
Bahin sa unsa man?
Bahin sa pagmahay ni mama. Ngano ko nga nanganak pa siya nako. Ako may gibasol niya. Nga wa siya mag-enjoy sa iyang pagkabatanon sa una. Kaya karon nga gusto siya nga mulaag, pugnan man siyang papa.
Mhm. Nagpareha lang ta ani.
Oh, kaya naman ikaw. Sabi sa problema nimo sa inyo. Nga, mo, ano man?
Ah, si mama magpapa. Sige glalis. Bahin sa kwarta.
Ay,
Mao na ni ikyas ko sa amo.
dili ka tag problema nga itong mga isig ka pamilya, no?
Mao lagi ka.
May pag mag-iinom ta.
Maayo pagaw. Ay, lami agis hangin dinis bukid, uy.
Mulang. Nya, makarelax pag sa utok.
Tinuod.
Gaw, unsa ka kung mamahawa na lang ka sa ato? Ha? Kaabang na tagbay, dool sa tong trabahoan. Nya, mag-usal na tagbay para dili bugat ang abangan.
Bitaw, no? <laughs> Sige, gaw. Mamalhin ta. Aron sa dili na ta magsige kadungog sa mga yaw-yaw sa itong mga ginikanan.
Ah, mao ba? Namo namuyo dool sa trabahoan?
Oh.
Dool rin kayo nagpabisita diha. Bisita ko mo ha.
<laughs> Sige ba?
Yes. <laughs> um, sige ha, Bia. Ako rin pagod na kay duty pa ko. Bye-bye.
Sige, bye. <laughs>
Kinsa tong gustong mamisita nimo?
Ay, katong dugay nang nanguyab nako ba?
Di ko mosugot nga magpasud kag lalaki dinhi ha.
Unsa gaw? Naunsa man si Dino? Anong kalit man ni siya kausap? Ah, bahala siya eh. Di na lang sa kumusupak para way samok. Sayo ko mo pauli ron. Murag naglain ang akong lawas ron da. Oh, kinsa man ron? Naay babae nga bisita si Gaudino? Hmm. Kamaayo niya, no? Dili ko pwedeng mudawat og bisita, niya siya pwede magpaanhi. Mulakaw ko balik. Laaya mo inang mga maurang usaw eh. Naanad ko nga naa si Gaudino. Siya may kainom na ko permi. Siya ang akong best friend. Pero, busy man siya siyang uyab. Mao magsolo ko nga moinom karon.
Recorded by Radio Mo T V.
Mm. Ubay-ubay ang gini ako nainom da. Ah, sigaw din no, nagchat. Unsa may gisend niyang picture? Nag-inom sad siya. Ah, bahala siya. Dili ko mo-reply. Bahala ka. Ah, naabot na gyud ko sa bahay.
Maya, kinauli na gyud ka.
Oh, niya na ka?
Wala kay ka mo reply sa akong chat.
Yun ang di ka nga ikaw ra? Or basig na kay kuyog? Kuyog ni mong imong laki?
Naunsa ka gaw?
Sulti na lang, good. Nga may uyab na ka. Maong wa na ka makikinom na ko.
Unsa na problema nimo, Dino? Ngano kung makastorya, makamura makagakumbana, ha?
Kay mahal na ti ka.
Unsa? Nabuang na ka?
Sorry, sorry.
Igagaw tayo niya musulti ka na ko, ana, ha?
Eh, sorry, sorry. Nadala ko sa kong ginom.
Katuog dito para mahuwasan ka. Sige na lang gid balik sa kuna-una ang gisulti ni Gaudino. Naunsa man to siya. Og naunsa man sad ko. Nganong apektado man kaayo ko? <sighs> Kalimti to, Bea. Gaw. Gaw di na unsa guni. Ngano nahipos man kasi mo mga butang?
Balhin ako Pinoyanan.
Unsa? Pila ka buwan na nga wa magpuyo si Dino dinhi. Ngano murag ang man kaayo? Tungod ba kay naanad ko nga naapirmi ang ako igagaw? <sighs> Kumusta naman ka siya?
Nak, buwan habi sa syudad kay kaslunon man imong igagaw. Giimbitar ta.
Kinsa nga igagaw, ma?
Si Earl.
Aw! Aw, abi na kog si Kinsa. Ah, sige ma, kanusa man ang kasal? Asa man ka si Gaudino? Dili siya invited. Pero igagaw man namong duha si Earl nga mo ikikasal.
Taas sa pagliog nimo diha, anak. Kinsa may gipangita nimo?
Oh, eh, si... Sigaw Dino, ma.
Ay, dili na tumuan ni uy. Kay dili man dayto nato igunsa.
Unsa? Unsa dili unsa, ma?
Anak ra siya sa asawa sa imong uyuan. Pero dili ang imong uyuan mo tinuod niyang amahan.
Sa ato pa. Dili rin mi mag-agaw ni Dino?
Dili, nak.
Ay, wag di ko mahimutang. Gusto ko makakita niya. Gusto ko makikstorya ni Dino. Wala ba ko'y contact number niya da? Ah, ma! Naitaw!
Ah, hablihisa, kinanglaba ko.
Naana! Oh, Dino?
Bia,
Oh, kanindot sa ko pamati nga nakakakos ko niya.
gimingaw na kay ko nimo.
Dino.
Sulti ko sa tinuod. Gimingaw ka ba sab nako? Nagpangita ba sab ka nako? Mahal ba sab ko nimo?
Oo. Oo, Dino. Mahal di ka.
Mas mahal tika, Bia.
Pila ka tuig sad kong in denial sa akong kaugalingon. Nga naa ko gibati para ni Dino. Pero lagi, tungod kay mag-agaw mi, gibaliwa ni nako. Pero pagkahibaw nako nga dili day mi kadugo, wa na nako mapugni ang akong kaugalingon. Og hangtod karon, malipayon mi sa usag-usa. Naa na ko'y best friend, ig-agaw og uyab pagyud. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Radio Mo T V.
Mao kito mga higalang kaagi ni Bea nga taga Bulacau, Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nag-ulan sa bawat sandali. Ang maong kaagi gibuhatan duha sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit.
I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.